So ayun nga guys, nandito tayo sa Tawiran. Uh, update ko lang kayo sa ginagawang Philippine Airport dito sa Bulacan. So ayun nga guys, matatanaw na natin yung ginagawang airport dito sa Bulacan. So ayun nga guys, malapit na yung uh, malapit nang magawa itong Philippine Airport. Yung mga ilang taon na lang magagawa na ito. Ay, may mga lancha na na pumapaypay na. Makikita na natin yung sa gabi, mayroon ng mga ilaw na maliwanag dyan na matatanaw natin yung ginagawang airport dito sa Bulacan. So ayun nga guys, nakababa tayo dito sa Tawiran Beach kasi ginagawa yung Tawiran Beach. Uh, naispatan natin yung ginagawang New International Airport sa Bulacan. Bale, babaybay natin sa kabila kung ano na ang latest update sa uh, Philippine International Airport dito sa Bulacan. Tara, let's go! Pero bago natin simulan, kung di ka pa subscribe sa channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa video ko. Welcome to my channel, Alfred's Home Cooking pa. Tara, punta na natin itong New Manila International Airport. Tara, let's go. Kaya na nga guys, nandito tayo sa uh, Ubihan, mag-Ubihan Bridge. Ah, kung galing ka ng Obando, dito yung sa kabila, pupuntang Taliptip. Pupuntang dito sa, pagkagaling ka doon, Obando, dito sa left. Pagka papuntang Taliptip, dito sa right. Ayan ang sitwasyon sa New Manila International Airport. Ayan na nga guys, so, parang malapit na malapit siyang uh, na-improve it na ang, ang ginagawa dito sa Bulacan na New Manila International Airport.
So yun na guys, so yun, mataas na yung tambak dito sa gawing entrada ng Taliptip. Tara, punta natin dun sa Taliptip Beach. So ayun na nga guys, halos matatanaw mo na ang New Manila International Airport dito sa Bulacan. Halos tanaw na tanaw, ayun na yung pinaka-tambak niya. Ah, ilang taon lumipas, ah, nagiging parang city na rin itong Bulacan, Bulacan dahil sa itinatayong New Manila International Airport. Ah, sabi nila eh, ito raw ang pinakamalaking airport sa Pilipinas, sa buong mundo. Ayun, oh, may mga, yun yung mga truck oh, tinatambak na siya. Sayang nga lang, sana hindi, hindi bumaha ang bayan dahil sa tinatayong New Manila International. Sana naman hindi, kasi pinag-aralan ng mga manggagawa yan kung yan ay pwedeng tayuan ng airport. Eh, sa bagay nung pa, nung panahon, nung araw pa man eh, talaga binabaha ng Bulacan. Ah, siguro may mga bagay na talagang kailangan ah, pag-aralan siya sa atin mabuti kung yan ay hindi mapupulisyo ang bayan ng Bulacan.
Sarap dito, ang lakas ng hangin, ano? Ito nga pala yung pinaka, ano, dati kasi mababa dito. Bali, binaba, ayan, wala na nakikita pagka high tide. Lalagyan siya ng radar para hindi siya abutin ng baha. Sa ngayon, wala pa siyang daan patungo dun sa New Manila International Airport. Bali, bypass pa sa ibang lugar. Bakal ng daan. Pero, baka yung ginagawang tawiran na yun sa bridge o kaya dun sa Ubihan, lagyan ng daan, lagyan ng daan patungong New Manila International. At uh, punta na naman natin yung Taliptip Bridge na mas malapit matatanaw itong ginagawang New Manila International. Tara, let's go. Ah, sa kabilang side, matatanaw natin ng magandang tanawin. Ayan. Ayan na, may mga lansya na. <laughs> Yung lansya na yan, ah, yun siguro ginagamit ng mga mayayaman para malaman kung ano na ang sitwasyon na ginagawa nila sa airport. Guys, ito nga palang left side, ah, papuntang Obando, Bulacan. Tapos, pagka galing ka naman doon, dito papunta ng Taliptip. Bulacan. Municipality ng Bulacan. Yan. Ah, sabi nila, ah, bago natin mapakinabangan itong New Manila International uh, Airport, kung sakali man na, na, na nag-exist na o napapaandar na, eh, twenty-five years pa nila mapapakinabangan. After twenty-five years, saka pa lang natin mapapakinabangan itong New Manila International Airport. Hindi ko nga alam kung nagbabag pa ako ito. Ganun pa man, habang ginagawa siya, habang ah, hindi pa siya nangyayari, eh, at least, itong video na to ay alay ko sa inyo. Mawala man ako sa mundo, naiwan ko alaala itong pagbablog ko dito sa New Manila International Airport.
So ayun na nga guys, tanaw na tanaw natin dito itong ginagawa New International Airport. Hanggang dito na lamang, bye bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye bye.